Ang aking anak na babae ay pampublikong ikinahihiya ako pagkatapos niyang kumampi sa aking ex noong kami nag-divorce at pinutol ang aming ugnayan. Ilang taon na ang nakalipas ay sinubukan niyang pumunta sa aking kasal at ngayon ay humihingi ng paumanhin. Ako, 45 taong gulang na babae, ay ikinasal muli isang linggo na ang nakalipas kay James, 39 taong gulang na lalaki. Kami ay magkasama ng 4 na taon, nagkakilala kami sa pamamagitan ng mga kaibigan, at pagkatapos ng halos 2 taong pagsasama, nagpasya kaming gawing opisyal ang aming relasyon. Halos nasira ang aking kasal dahil sa aking anak na babae, at si James ang nagpaalis sa kanya upang maiwasang magkaroon ng gulo sa kasal. Ngayon, lahat ay sinisisi ako at inaakusahan akong nabigo bilang isang ina dahil labis siyang nasaktan sa kanyang pagpapaalis. Ang aking anak na babae, si April, 19 taong gulang, ay hindi imbitado sa kasal, at alam kong masama itong pakinggan, ngunit may mga valid akong dahilan kung bakit hindi ko siya inimbitahan. Wala kaming ugnayan ng ilang taon dahil kumampi siya sa kanyang ama noong kami nag-divorce at ininsulto ako ng pampubliko. Ang aking ex-husband, si Donald, 47 taong gulang, at ako ay nag-divorce 6 na taon na ang nakalipas dahil hindi na kami magkatugma at pagod na akong subukang gawing maayos ang aming pagsasama. Kami ay nagpakasal ng bata pa, nasa early 20s kami, at nagkaroon ng anak na si April pagkatapos. Nagsimulang magbago ang mga bagay at naging mahirap para sa aming dalawa noong nagkaroon kami ng anak dahil marami ng dagdag na gastusin na kailangang isipin at si Donald ay hindi sineryoso ang kanyang trabaho. Parang hindi siya kailanman mapopromote at ako na ang kailangang gumawa ng lahat para sa kanya. Siya ay walang kakayahan sa mga gawaing bahay at ganun din halos sa lahat ng bagay na may kinalaman kay April. Siya ay tamad at parang wala siyang interes na mag-effort para tulungan ako. Napagod na ako sa paggawa ng lahat mag-isa at ang pagiging kasama niya ay naging nakakapagod para sa akin. Pero pinilit ko pa rin ang sarili ko na gawing maayos ang aming pagsasama. Sa loob ng ilang taon, matagal ko nang nawala ang pagmamahal ko sa kanya bago pa man ako nag-file ng divorce, pero sinusubukan kong gawin ito para sa aming anak. Sa kasamaang palad, si April ay naging parang maliit na bersyon ng aking ex-husband at inaasahan niyang lagi akong nasa likod niya at ginagawa ang lahat para sa kanya. Mahirap talaga para sa akin na pakitunguhan silang dalawa dahil hindi lang ako nagtatrabaho sa opisina, kundi wala rin akong oras para sa sarili kahit pag-uwi sa bahay at pinapagawa nila sa akin kahit ang pinakapayak na mga gawain para sa kanila. At ang pinakamasama, hindi sila kailanman nagpapasalamat sa lahat ng ito at tinatrato nila akong parang katulong sa bahay. Isang araw, napagod na ako at nagdesisyong umalis nang hindi nagsasabi kanino man at pagkatapos ay nag-file ng divorce. Ang aking mga magulang at ilang kaibigan ay napakasuportado, kaya hindi ko kailangang mag-alala kung saan ako titira o kahit sa paghahanap ng abogado.
Sinubukan ni Donald na pablikan ako nang naihatid sa kanya ang mga papeles ng diborsyo at sinabing magbabago siya, pero huli na para sa akin, kaya tumanggi ako at sinabing itutuloy ko ang diborsyo at hindi niya mababago ang aking isip. Sinubukan niyang maraming beses na pablikan ako, pero kahit na pagkatapos ng halos isang linggo at kalahati, hindi pa rin nagbago ang aking isip, kaya nagbago siya ng tono at sinabing sisiguraduhin niyang pagsisisihan ko ang diborsyo. Nag-hire siya ng isa sa mga pinakamahusay na abogado sa diborsyo sa tulong ng kanyang ama na nagbabayad para sa lahat, at nagdesisyon na humiling ng full custody kay April at sinubukang gawin ang lahat para matiyak na wala akong makukuha sa diborsyo. Ang kanyang abogado ay walang awa, at napakahabang at napakahirap na proseso ito para sa akin, dahil sinisira nila ang aking pangalan at wala akong laban dahil namanipula nila ang lahat ng katotohanan at ginawa akong parang isang hindi matatag at makasariling tao. Ang pinakamasama, pinalabas nila akong isang masamang ina at si April mismo ay kasali sa ito. Nagpost siya ng napakapampublikong post sa social media noong diborsyo, kung saan sinabi niyang ako ay isang bully at palagi akong pinipintasan siya. Sinabi niya na pinapahirapan ko siya at ayaw niya ng anumang kinalaman sa akin pagkatapos ng diborsyo. Idinagdag pa niya na gusto niyang magkaroon ng kustodya ang kanyang ama at umaasa siyang wala akong makuhang visiting rights. Halos iyon na ang huling pako sa kabaong dahil kung si April mismo ay ayaw nang manirahan sa akin, wala nang dahilan para sa isang tagapamagitan o kahit sa isang labanan sa kustodya. Malinaw niyang ipinahayag sa buong mundo na mas gusto niyang kasama si Donald kaysa sa akin at mas gusto niyang manirahan kasama siya. Kaya natapos ang labanan sa kustodiya sa pagkakaroon ni Donald ng full custody kay April at nakuha ko ang visiting rights pero kailangang maging supervised. Nakuha ko ang bahay sa diborsyo, pero halos iyon lang at nabasag ang aking puso dahil gusto kong nasa aking panig ang aking anak na babae at maunawaan niya na ang kanyang ama ay hindi ang taong iniisip niya. Siya ay 13 taong gulang pa lamang noon, kaya marahil hindi niya naiintindihan na hindi sapat ang pagiging masayang magulang at na pinalalaki niya siya na maging tamad at walang kakayahan tulad niya. Maaaring cute iyon sa simula, tulad ng pagtingin nito kay Donald noong nasa kolehiyo kami, pero hindi iyon magtatagal sa tunay na mundo, kung saan wala siyang pamilya na magtatanggol sa kanya mula sa mga responsibilidad at inaasahan sa tunay na buhay. Nakakasira ng puso para sa akin, pero sinubukan ko pa ring makipag-ugnayan kay April sa kabila ng mga sinabi niya tungkol sa akin, dahil malinaw na namanipula siya ni Donald. Kahit noong diborsyo, bago pa man siya mag-post na iyon, madalas ko siyang sinasalubong sa paaralan upang magkasama kami at sinusubukan niyang kumbinsihin ako na huwag ituloy ang diborsyo at sinusubukan kong ipaliwanag sa kanya na hindi na ako masaya sa pagsasama at mas makakabuti para sa amin lahat kung kami ng kanyang ama ay maghiwalay. Nag-aaway kami tungkol dito, pero kahit papaano, nakikipag-usap siya sa akin.
Sa mga linggong bago ang post na iyon, bigla na lang niya akong iniwasan, at kahit sinubukan kong salubungin siya pagkatapos ng paaralan upang magkasama kami, iniiwasan niya ako upang makasama ang kanyang mga kaibigan o nagdadahilan upang hindi kami magkasama. Malinaw na may nagbago, at iyon ay si Donald na nakumbinsi siya na ako ang masama. Gayunpaman, patuloy kong sinubukan na makipag-ugnayan sa kanya pagkatapos ng diborsyo, pero ayaw niya talagang makipag-usap sa akin. Dahil si Donald ang may full custody at maaari lamang akong magkaroon ng supervised visits, may mas maraming kontrol siya sa kanya, at sinigurado niyang hindi ko siya makikita ng higit pa sa isang o dalawang beses sa loob ng 6 na buwan. Sinubukan kong makipag-ugnayan sa kanya online, pero binlock niya ako doon din. Sinubukan kong muling pag-usapan ang mga kondisyon sa kustodiya, pero ang aking abogado ay nagmungkahi na huwag gawin iyon dahil masyado pang maaga at pinalabas na nila akong masama at hindi matatag na tao. Nagkakaroon din ako ng problema sa trabaho, kaya hindi ito magandang panahon para sa akin, at gumawa ako ng isa sa pinakamahirap na desisyon sa aking buhay. Nagpunta ako sa bahay ni Donald isang araw nang walang paalam at hiniling na makita si April. Nag-away kami nang sinabi niyang hindi maaari at lumabas si April sa sala upang tingnan kung ano ang nangyayari. Nang makita ko siya, direkta kong tinanong kung gusto pa ba niya akong maging ina o hindi. Hindi ako nagpaligoy-ligoy at sinubukan kong itago ang aking emosyon. Nag-isip siya sandali at pagkatapos ay sinabi sa akin na hindi na niya ako itinuturing na kanyang ina dahil sinira ko ang kanilang masayang pamilya dahil sa aking pagkamakasarili, kaya ayaw na niyang magkaroon ng anumang kinalaman sa akin. Alam ko na ang sagot na iyon, pero gusto ko lang marinig mula sa kanya bago ko siya tuluyang alisin sa aking buhay, para lang magkaroon ako ng katiyakan na ginawa ko ang lahat ng aking makakaya at walang pagsisisi sa hinaharap. Pagkatapos na linawin ni April na ayaw niyang makipag-ugnayan sa akin, tumigil na ako sa pagsubok dahil kailangan kong ayusin ang aking buhay. Napakahirap na desisyon para sa akin dahil kailangan kong itigil ang ugnayan sa pinakamahalagang tao sa aking buhay at iyon ay napakasakit para sa akin, pero nagpatuloy ako at nagpakalunod sa aking trabaho. Patuloy kong sinusubaybayan si April at alam kong maayos siya sa paaralan. Gusto kong makipag-ugnayan sa kanya ng ilang beses, pero pinigilan ko ang sarili ko dahil naramdaman kong kung gusto niyang makipag-ayos sa akin, siya dapat ang unang gumawa ng hakbang dahil ngayon na mas matanda na ako at nakaranas na ng maraming bagay, masyado na akong marupok para harapin ang isa pang sakit mula sa aking sariling anak. Kaya hindi kami nag-usap sa loob ng maraming taon pagkatapos ng diborsyo, dahilan kung bakit hindi ko man lang naisip na imbitahin siya sa aking kasal. Para sa akin, hindi ko man lang naisip na gusto niyang maging imbitado, dahil kung may isang tao na hindi nakipag-ugnayan sa iyo sa halos 6 na taon, malamang hindi mo iisipin na gusto ng taong iyon na magkasama ulit kayo. Kaya, nang ipinadala ang mga imbitasyon, hindi ko siya isinama sa listahan dahil hindi kami nag-usap ng matagal na at ayaw kong mapahiya ulit. Pero sa isang paraan, nalaman niya ang mga detalye ng aking kasal, marahil sa pamamagitan ng ilang mga chismosong kamag-anak, at dumating siya sa araw ng aking kasal.
Swerte ko dahil nang dumating siya, tapos na ang seremonya, at kami ni James ay papunta na sa aming unang sayaw bilang mag-asawa. Mayroon kaming mahusay na security team dahil alam nila na huwag kaming istorbohin habang nasa gitna ng isang bagay. Sa halip, naghintay sila hanggang tapos na ang aming unang sayaw at tinawag kami upang tanungin kung welcome ba si April sa kasal o hindi. Ayon sa kanila, nahuli nila siyang sumusubok pumasok sa venue pagkatapos siyang tanggihan sa unang pagkakataon. Galit na galit si April at pinipilit na papasukin siya dahil anak daw siya at karapat-dapat siyang makadalo sa aking kasal. Sa totoo lang, labis akong nagulat na makita siya na tumigil ang aking utak sa pag-iisip at wala akong masabi sa kanya dahil ito ang unang pagkakataon na nakita ko siya bilang isang adult. Nang makita ni James na labis akong nabigla sa pagdating ni April, siya ang nagdesisyon at sinabihan ang security team na paalisin siya dahil hindi siya kasama sa listahan ng mga bisita at hindi dapat siya naroon kung hindi siya imbitado. Kaya, inescort nila si April palabas habang siya'y sumisigaw at nagagalit. Nag-spend kami ni James ng ilang oras sa labas upang ma-process ko ang nangyari dahil talagang nabigla ko. Hindi ko inaasahan na darating si April dahil hindi siya nagpakita ng interes sa aking buhay mula noong diborsyo. Matagal bago ko naisip na ito ay aking kasal at dapat itong tungkol sa amin ni James, kaya okay lang na gusto kong ipagdiwang ito nang hindi ginagawa itong araw na iyon para sa iba. Pagkatapos kong makabawi, nagdesisyon kaming bumalik sa aming mga bisita at iwasan ang pag-iisip kay April at sa kanyang biglang pagdating. Masaya ang aming araw at sa huli, halos nakalimutan ko na dumating si April sa kasal. Pero naalala ko ito kinabukasan ng tawagan ako ni Donald sa unang pagkakataon mula noong diborsyo upang pagalitan ako sa ginawa ng aking asawa. Galit na galit siya dahil naniniwala siyang walang karapatan si James na paalisin si April, lalo na't kasal ko iyon at gusto ni April na dumalo. Sinabi niya sa akin na dumating si April sa kasal upang makipagkasundo at magbigay ng kapayapaan, pero sinira iyon ni James sa pagpapaalis sa kanya. Labis daw nasaktan at napahiya si April sa ginawa namin at naniniwala si Donald na ako ang may kasalanan, kaya kami ni James ay may utang na loob sa kanya ng isang paghingi ng tawad. Sinabi ko sa kanya na hindi ako hihingi ng paumanhin dahil ito ang aking kasal at kung talagang gusto niyang makipagkasundo sa akin, dapat ginawa niya ito bago pa man at inimbitahan ko pa siya. Pero ang araw ng aking kasal ay para sa amin ni James, at hindi ko naisip na may mali sa pagpapaalis sa kanya dahil may ilang mga valid na dahilan kami para gawin yon. Una, sinubukan niyang pumasok ng palihim sa kasal at kahit nang mahuli siya, may masamang ugali siya at nag-aakto na parang may karapatan siyang dumalo sa kasal na hindi siya imbitado, sa halip na humingi ng tawad at harapin ito ng mabuti. Kaya, alam naming hindi pa rin siya nagbago dahil nasabi ko na kay James lahat tungkol kay April at sa kanyang pag-uugali noong nakaraan. Iniisip ko na tama ang kanyang paghusga sa sitwasyon at tama ang kanyang desisyon na huwag siyang papasukin. Bukod dito, matagal na naming pinlano ni James ang aming kasal para maging perpekto at matagal nang naipadala ang mga imbitasyon, kaya kung alam niya kung saan pumunta, iniisip ko na matagal na niyang alam ang tungkol sa kasal.
Kung talagang gusto niyang makipag-ayos sa akin, dapat ginawa niya yon bago ang araw ng kasal, sa halip na gawin ito sa huling minuto. Talagang kahina-hinala iyon at pakiramdam namin ay naghahanap lang siya ng pagkakataon na sirain ang kasal, kaya hindi siya pinapasok ni James. Kailangan niyang magdesisyon ng mag-isa. Iniisip ko na lahat ng ito ay valid na dahilan at sinabi ko kay Donald na kailangang harapin ni April ang kanyang pagkadismaya. Hindi niya ito tinanggap ng maayos at inakusahan ako na isang nabigong ina, kaya pinaalala ko sa kanya na hindi ako naging ina ni April sa loob ng 6 na taon dahil sa kasunduan sa kustodiya na hiniling nila. Pinaalala ko rin sa kanya na si April ang nagsabing hindi na ako ang kanyang ina at iyon ang dahilan kung bakit ko siya pinutol. Siya ang nagtiwalag sa kanya, laban sa akin, kaya wala siyang karapatang magalit na wala na kaming relasyon. Nagalit siya at ibinaba ang telepono nang sabihin ko iyon, at iniisip ko na tapos na iyon, pero pagkatapos, nakuha niya ang kanyang pamilya na kontakin ako at sabihan akong masamang ina. Siya, kasama ang kanyang buong pamilya, ay inaakusahan akong hindi nauunawaan ang damdamin ng aking anak na babae at naaapektuhan ako nito. Hindi iniisip ni James na may mali kaming ginawa, pero nagsimula akong mag-isip ng iba at nalilito ako. Update isa, hey, kaya nais naming pasalamatan ni James ang lahat na nagkomento sa aking orihinal na post at nagsabi sa amin na tama kami. Mula noon, blinock na namin si Donald at lahat ng nag-text sa akin dahil hindi ko kailangan ng ganitong klaseng negatibong enerhiya sa aking buhay at hindi ko kailangan na pagdudahan ang aking sarili pagdating sa aking anak. Sa totoo lang, ang tanging pinagsisihan ko ay hindi ko blinock si Donald ng mas maaga. Ang tanging dahilan kung bakit hindi ko ginawa iyon ay inaasahan kong sa isang punto, kontakin niya ako at sabihin gusto ni April na makipag-usap sa akin at well, siguro nangyari nga iyon pero hindi sa paraang inaasahan ko. Kahit ano pa, hindi ko iniisip na masama akong ina dahil nagdesisyon akong unahin ang aking sarili sa isang araw, at iyon ang araw ng aking kasal. Tandaan, ito'y dapat espesyal para sa akin. Kung hindi ito nauunawaan ni April at Donald, kaya bahala sila, dahil hindi ako hihingi ng paumanhin sa kanila, sigurado yon. Ngayon na nasa ayos na iyon, gusto ko rin lang pag-usapan ang ilang bagay na nabanggit ng mga tao sa mga komento ng orihinal na post. Ilang tao ang nagsabi na iniwan ko ang aking anak sa mga komento at gusto ko lang sabihin na talagang pinaglabang ko ng husto ang kustodiya ni April. Iniisip ko na malinaw kong sinabi na kahit pagkatapos ng utos ng korte na si April ay mananatili sa kanyang ama at ako ay magkakaroon lamang ng supervised visits, patuloy ko pa ring sinubukang makita siya at baliktarin ang utos. Ginawa ko ang lahat ng aking makakaya upang magkaroon ng relasyon kay April, pero siya ang tumanggi sa akin, hindi lang minsan, kundi sa bawat pagkakataon. At talagang hindi ko alam kung ano pa ang magagawa ng sinumang nasa aking kalagayan. Hindi ko siya iniwan dahil nakatira siya kay Donald at masaya siya nang wala ako sa nakaraang mga taon, malinaw iyon.
Kung gusto niya akong maging bahagi ng kanyang buhay, maaari niya akong kontakin anumang oras at malugod ko siyang tatanggapin pabalik sa aking buhay, pero ang totoo ay ayaw niya akong bumalik, kaya hindi niya ako kinontak. At alam kong ako ang kanyang ina at dapat laging patawarin ang aking anak, kahit hindi siya humingi ng tawad, pero tao din ako, kaya umaasa akong nalilinawan ang mga bagay na ito, dahil ayokong isipin ng sinuman na iniwan ko ang aking anak. Update 2, kaya, isang linggo na mula nang ikasal ako at kinontak ako ni April ngayon, pero sa kasamaang palad, hindi ito naging maganda. Nag-text siya sa akin ngayong hapon at sinabing gusto niyang makipag-usap ng personal, pero nasa trabaho ako, kaya sinabi kong maaari kaming mag-usap pagkatapos ng trabaho. Sapat na iyon para magalit siya sa akin. Inaakusahan niya akong hindi nagmamalasakit sa anumang bagay maliban sa aking trabaho at sa aking sarili, dahilan kung bakit ko siya pinutol mula sa aking buhay at hinayaang lumaki siya ng walang ina sa mga nakaraang taon. Sinabi niya sa akin na matagal na siyang naghihintay na kontakin ko siya at sabihing mahal ko siya, pero hindi iyon nangyari, at kahit noong nagdesisyon siyang gawing mas espesyal ang aking araw ng kasal bilang tanda ng kapayapaan, tinanggihan ko iyon at hinayaang paalisin siya ng aking asawa. Sinabi niya sa akin na inaasahan niyang humingi ako ng paumanhin sa kanya sa araw pagkatapos ng kasal at aminin na nagkamali ako sa pagpapalaya sa kanya, pero hindi rin iyon nangyari. Sa halip, sinubukan kong ipagtanggol ang aking kilos kay Donald at sa natitirang pamilya niya. Tinapos niya ang kanyang sinasabi sa pagsasabing nabigo siya sa paraan ng pagtrato ko sa kanya, parang hindi ko siya anak. Ang komento niyang iyon ay talagang tumama sa akin, dahil sa mga taon na pinaglalaban kong makasama siya, at alam kong si Donald ang nagtiwalag sa kanya mula sa akin, kaya siya ang may sala. Pero kahit na lumaki na siya, hindi niya inisip na kailangan niya akong humingi ng paumanhin. Kaya't nawalan ako ng pasensya sa kanya, at sinabi ko sa kanya na wala akong pinagsisisihan sa ginawa ko dahil hindi ko na siya pinagkakatiwalaan matapos ang mapanirang at hindi totoo na post na ginawa niya laban sa akin noong diborsyo. Pinaghirapan kong iligtas ang aking kasal at bumuo ng relasyon kay April noong bata pa siya, pero sinira lahat ni Donald at kahit na alam niya ang katotohanan, nagpasya siyang gawin ang post na iyon laban sa akin para kumampi sa kanyang ama. Iyon ay napakasakit para sa akin, pero patuloy pa rin akong sinubukang patawarin siya dahil siya ay bata pa at hindi alam ang kanyang ginagawa. Kaya't patuloy kong sinubukang muling itaguyod ang aming relasyon, pero ayaw niya at itinakwil ako, sinasabing hindi na ako ang kanyang ina. Pinaalala ko sa kanya ang insidenteng iyon at sinabi sa kanya kung gaano kasakit iyon at kung gaano ako na-depress pagkatapos niyon, pero wala siyang alam dahil wala siyang pakialam sa damdamin ng kanyang ina. Sa lahat ng mga taon na iyon, hindi siya nag-abala na kontakin ako kahit isang beses at hindi ko iyon makakalimutan. Kahit noong araw ng aking kasal, nagpakita siya at ginawa ang araw na iyon tungkol sa kanya nang hindi iniisip kung ano ang mararamdaman ko. Sinabi ko sa kanya na kung talagang gusto niyang makipag-ugnayan sa akin, nagkaroon siya ng pagkakataon na gawin yon bago pa man, pero pinili niya ang araw ng aking kasal dahil hindi niya naisip kung paano ko iyon tatanggapin.
Sinabi ko sa kanya na lumaki siyang kasing egoista at entitled tulad ng kanyang ama, at hindi ako makikipag-usap sa kanya hanggang magbago siya dahil pagod na akong makitungo sa kanilang dalawa. Nag-divorce na ako kay Donald ilang taon na ang nakalipas, pero handa pa rin akong magtiwala na hindi magiging katulad ni April ang kanyang ama. Maliwanag na nagkamali ako at pareho lang sila. Sinabi ko sa kanya na kontakin niya ako kapag handa na siyang humingi ng tawad, pero hanggang doon, wala akong sasabihin sa kanya at ayaw kong marinig mula sa kanya. Hindi ko siya binigyan ng pagkakataon na ipagpatuloy ang argumento at ibinaba ko agad ang tawag pagkatapos kong magsalita. Hindi iyon nakapagpakalma sa akin gaya ng inaasahan ko at halos tawagan ko siya ulit upang bawiin lahat ng sinabi ko. Dahil kahit na nag-aaway kami, masaya ako na nakikipag-usap siya sa akin at hindi ipinapakita na hindi ako nag-exist. Kakaiba, pero ganun talaga. Update 3, ilang araw na ang lumipas mula noong huling tawag ni April sa akin. Sa totoo lang, inaasahan kong tatawagan niya ako ng mas maaga, pero hindi pa iyon nangyari. Medyo nadismaya ako na hindi pa siya nagpakita, pero wala akong magagawa. Kaya't sinusubukan kong harapin ang aking pagkadismaya sa pamamagitan ng pag-spend ng mas maraming oras kay James at pagplano ng aming honeymoon na aalis kami sa ilang araw. Iniisip ni James na kung nakatakda kaming ayusin ang mga bagay, tatawagan ako ni April bago iyon, kaya talagang nagdadasal ako at umaasa na tatawagan niya ako bago magsimula ang honeymoon. Pero sinubukan ni Donald na makipag-ugnayan sa akin at malinaw na hindi ito magandang balita kapag sinubukan niyang makipag-usap sa akin. Nagpakita siya sa aking opisina sa araw pagkatapos ng aming tawag sa telepono, pero tumanggi akong makipag-usap sa kanya. Kaya't sa halip na umalis tulad ng normal na tao, nagsisigaw siya at sinabihan akong kailangan kong putulin ang ugnayan kay April sa halip na subukang manipulahin siya laban sa kanya. Sinabi rin niya na ang dahilan kung bakit katulad niya si April ay dahil siya ang nagpalaki sa kanya, habang ako ay nagraromansa sa ibang mga lalaki. Sobrang lampas na yon at wala siyang karapatang sabihin yon, kaya't sinabi ko sa kanya na tatawagan ko ang pulis at ire-report ko siya bilang stalker kung magpapakita pa siya ulit sa akin. Pagod na akong isipin niyang maaari niyang sabihin ang gusto niya at makakaligtas, at gusto kong takutin siya ng sapat para lumayo siya sa akin dahil napagod na ako sa kanyang mga kalokohan. Kaya sinabi kong tatawagan ko ang pulis kung hindi siya aalis, at akala niya nagbibiro ako hanggang sa kinuha ko ang aking telepono at sinabing na ideal ko na ang numero, kailangan ko lang gawin ang tawag at magkakaproblema siya. Nakita ko sa mukha niya na ayaw niyang umalis dahil ayaw niyang magmukhang mahina, pero pagkatapos timbangin ang mga posibilidad sa kanyang isip, nagdesisyon siyang pumasok sa kanyang sasakyan at umalis. Mabuti para sa kanya, sa totoo lang, dahil tatawagan ko talaga ang pulis kung hindi siya umalis. Nang sabihin ko ito kay James, iminungkahi niyang kumuha ng restraining order laban sa kanya, at gusto ko sana iyon gawin, pero hindi ko alam kung may sapat na dahilan na kami para doon. Nakipag-usap kami sa isang abogado, kung sakaling kailanganin namin sa hinaharap, pero sa ngayon ay hindi kami gumagawa ng anumang bagay dahil hindi ko iniisip na siya ay isang tunay na banta pa.
Siya ay mahina at hangal at wala akong takot sa kanya, sa totoo lang. Update 4, kaya't 2 araw na lang bago kami ni James umalis para sa aming honeymoon at kinontak ako ni April ngayon. Sa totoo lang, hindi ako maaaring maging mas masaya dahil nangyari ang mga bagay ng eksakto tulad ng inaasahan ko. Hindi lang niya ako kinontak, humingi rin siya ng tawad at sinabing naging masamang tao siya sa nakaraang 6 na taon. Inamin niyang naging anak siya ng kanyang ama sa lahat ng mga taong iyon, pero pagkatapos niyang makausap ako sa telepono noong araw na iyon, gumawa siya ng malaking pagsisiyasat sa sarili at napagtanto niyang nagkamali siya. Sinubukan niyang pag-usapan ito kay Donald, pero ang reaksyon niya ay nagpapatunay sa kanyang kinakatakutan na siya ang nagmanipula sa kanya at inilayo siya sa akin upang maghiganti sa akin dahil sa diborsyo. Nagkaroon sila ng malaking away noong gabi ng aming tawag sa telepono, at iniisip kong iyon ang dahilan kung bakit nagpakita si Donald sa aking opisina kinabukasan upang pagalitan ako. Pagkatapos noon, iniisip ni April ang kanyang pag-uugali sa akin at napagtanto niyang normal lang ang aking reaksyon sa kanyang pagdating sa aking kasal dahil malinaw na hindi ko na siya pinagkakatiwalaan tulad ng dati at siya lamang ang may kasalanan doon dahil hindi man lang siya humingi ng paumanhin. Napagtanto niya na nagkamali siya ng malaki at nais niyang itama ang mga bagay sa akin at tiyaking hindi na magsasayang ng oras na mayroon kami. Ito ay isang napaka-emosyonal na pag-uusap at nagdesisyon kaming magkita bukas ng personal at sinabi niya pang isama si James dahil sa pakiramdam niyang may utang na loob din siya ng paghingi ng tawad sa kanya. Kaya't magkikita kami para sa tanghalian bukas at talagang umaasa akong magiging maayos ang lahat. Update 5, kaya't isang oras na ang nakalipas mula nang kami ni James ay bumalik mula sa tanghalian kasama si April at parang surreal dahil parang nagkakaayos na kami sa mga nawalang oras at hindi ko akalaing mangyayari iyon. Sa simula, medyo emotional, at pagkatapos na maayos ang mga paghingi ng tawad at lahat, nagsimula kaming mag-usap tungkol sa mga nangyayari sa aming buhay. Masaya akong marinig ang kanyang mga kwento tungkol sa kanyang karanasan sa kolehiyo at pagkatapos ay ibinahagi namin kung paano kami nagkakilala ni James. Talagang masaya kami at nagdesisyon kaming magkikita kami para sa tanghalian o kape minsan sa isang linggo kasama ng therapy. Magiging malaking gulat ito para kay Donald, pero sinabi ni April na wala na siyang pakialam doon at talagang inaasahan kong maayos na namin ang aming relasyon.